Mamamatay ka ng napakabilis kung laktawan mo ang video na ito ngayon. Kung nanatili ka, ibig sabihin may mahalagang bagay kang kailangang marinig. Umalis na ang lahat, pero ikaw ay nanatili. Ang ugali mong yan ay nakakapagpasaya sa akin. Ngayon, oy mananaya. Ngayon may mahalaga akong ibubunyag sa'yo, pero bago ang lahat, itrato mo muna ang mga button sa gilid ng may respeto na ibinibigay mo sa iyong mga magulang. I-like, mag-comment, i-save, i-share, at higit sa lahat, i-follow mo na agad ang profile na ito. Mahalagang gawin mo ito para ikaw ay pagpalain. Kung hindi, mawawala ng saysay ang pananatili mo sa video dahil ang galit ko ay mananatili pa rin sa iyo. Salamat sa ginawa mong yan. Alam ko na dumaraan ka sa mga pagsubok at minsan ang daan ay mahirap. May mga gabing hindi ka makatulog sa dami ng iniisip, pero huwag na huwag kang mawawalan ng pananampalataya. Nakikita ko ang lahat at malapit nang dumating ang tagumpay na hinihintay mo. Gusto mo ba ng patunay na kasama mo ako? Ipapakita ko sa iyo ang dalawang taong nagmamahal sa iyo. Sundin mo ang mga hakbang na ito. Pindutin ang berdeng button, tapos ang dilaw. Ang unang tao sa iyong contacts ay isang taong nagmamahal sa iyo ng lubusan. Tama ako, di ba? Mag-comment ka rito at sabihin kung sino siya. Ang pangalawang taong nagmamahal sa iyo ng walang kondisyon ay ako. I-save mo ang video na ito para maalala mo at i-share mo sa isang mahalagang tao. Mahal ka at hinding-hindi ka nag-iisa.